Hello guys! Katatapos namin mag-lunch. Usually pag nagla-lunch kami ay maglalakad-lakad kami guys. Tara guys, samahan nyo kami. So, yun na nga guys, papunta na kami. Eh, ito yung mga kasama ko, oh, dalawa. Guys, yung mga bus na yan, bus ng school yan. 여기서 가요. Ay, 일로 와. Ayan. Ito nga pala yung company namin, guys. Ito, at saka ito. Ayan, dalawa siya. Tapos doon banda guys, ito guys, ano yan, school. High school for boys. Tapos meron naman dito yung daycare center. Ay, corona ne.
May mani ba si Ate Virgie?
Ito school, ano din to, private siya guys, pero support din ng gobyerno. Bali, meron ding binabayaran naman mga parents, pero karamihan, gobyerno ang nagbabayad. Guys, natuwa ako kasi may dahon ng saging doon, no. Bihira lang kasi magkaroon ng dahon ng saging dito. Ayun pala, meron pala.
바나나야 저거?
Oh, banana ipyo. 요리할 때 좋아, 그거. Ay, naglalakad kami mga chingu. Actually, nagla-live na ako dito dati. Pero ito yung way namin na ano. Ay, mga guys, actually, yung mga nakatira dito guys, sa mga bahay na ganyan, mga ano na yan. Mga nanay, lolo at saka lola na yan. Ito yung school kanina mga chingu. Yan. School for boys yan. High school. 고등학교. Tapos dito guys, meron dalawang klase ng persimmon guys. Yung persimmon na pag nahinog na, pag nagkulay orange na, pwede nang kainin. Pero ito, pag manibalang na siya, hindi pa siya pwedeng kainin guys. Kailangan pang pahinugin. Pipitasin siya bago pahinugin. Kailangan malambot na malambot guys. Ito inaano rin ito eh. Yung binibilad din. Ito siya guys. Ayan siya. O, diba?
와, 가문 크다.
Parang ano lang. Parang tisa lang. Ayan. O, ito pa guys. Oh. Ito na yung dalawang kasama ko. Mahal ito guys. Yung iba naman, ay, ito pa. O, diba?
Ay, yung dalawang kasama ko. Yun guys, isang kasama ko, Pilipina yan. Yung pinaka-leader namin. Ito naman si Pakshi. Oy, yung mga high school, oh, nag-aano sila, <laughs> over the bakod. <laughs> Ganda ng panahon ngayon, guys. Ayan, may mga sili. Ito guys, oh, malaking bahay. Pag ganito na yung bahay mo dito, mayaman na mayaman ka na. <laughs> Mayaman ka na guys pag ganito yung bahay mo. Tapos doon naman mga chingu, 그리고 주민센터라고 있지? Ito naman, dito pumupunta yung mga
노인 회관
matatanda dito guys. Dito sila nagpapahinga, pwede silang ano dyan. 마음을 위관, sabi niya, 주민 쉼터, pahingahan, parang dyan sila magmaritisan, ganyan lang. <laughs> Maritisan in short. Ayun guys, may bahay pa doon, no. Yayamanin yan pag ganyan na yung bahay. Tapos dito naman is home for the aged. Hindi lang actually matatanda guys. Pwede rin yung kunyari na disgrasya ka, tapos gusto mong magpagaling, pwede dyan. Basta maraming <laughs> pera. Kasi kaysa sa bahay, walang magbabantay sa'yo. Kaya dyan pumupunta. Rehabilitation, parang rehabilitation din. Rehabilitation center. Ayan. 내 카메라 봐봐. 너무나 색깔 이뻐. 그지? 너무 하얗게. Malapit na tayo sa taniman ng palay. Ito na guys, ang palay dito.
아직 아직 있잖아.
아직 그 말을 것 같아. Siguro guys, ano, next week, ay next month, first week of the month yan harvestin.
옛날
Ito pa guys, meron pang palay. Tapos yun guys, oh, yung mga babahay na mga ganyan. Yayamanin yan guys. Ito yung sa likod ng school. Meron din silang ano dito, dorm. Dorm din, oh. May dorm din yan to. Oh, may dorm din yan. May dorm din sila dito guys. <clears throat>
주님 어제 꾸러라고 하는데 왜 가서 전화하면 이제 전화 안 그 소리 안 한다니까.
네. 근데 그냥 갔어. 안 데려가지고 잠깐 기다렸어. 어? 언니가 안 나와. 그냥 가버렸어.
전화 소리 안 나?
Saan ka nag-live? Sa Facebook?
아?
Sa Facebook?
아니, 이거 라이브 아니야, 언니.
Saan?
이 나중에 저기 유튜브 저기 올릴 거야. 10분이라도 해야 돼. Naglalakad. Tingin lang muna kayo, guys. Shoutout nga pala sa lahat ng mga sumuporta sa akin. Ang aking team Palaban. <clears throat> Hindi ko na rin kayo isa-isahin. Alam nyo na. Ang aming tatay-tatay, Sir Arat na. Si Dades, Mami Elma, si Promdi, ang aking team, ang aking Onni. Nang dahil sa Team Palaban, na-monetize tayo, guys. Salamat sa lahat. Oh, 요스콘이 저기 있네. Ito pa. Ito guys, ano dito, lotus yan. Karamihan doon, lotus yan, mga yan. Ito kita. Dito may bahay pa. Kung may hindi man ako nabanggit, alam niyo na kung sino sa inyo, sino kayo. Si God nang bahalang magbalik sa inyo. God bless you all. Guys, meron akong isusum. Ayun guys, ito guys, libingan yan guys. Yan, may mga nakalibing dyan. Puntod yan. Guys, itong isang klase ng persimmon. Actually, ganitong panahon siya nahihinog guys. Kaso, pag hindi mo kasi alagaan ito eh, maraming insekto, parang hindi mo rin siya makain. Ayan. Ayan na oh, tirador ng ano oh. <laughs> Ay, kuha. Pakita mo, te, pakita mo. Oh, walang ano oh. Walang gaanong pule. Ayan siya, guys. Guys, dito meron pang isang home for the aged or rehabilitation ano center, parang ganun. O, diba? Kaya pag matatanda na kami guys, <laughs> baka nandyan na kami pupunta ng mga anak ko. Oh, dito na ibalibag. <laughs> Lalo na pag hindi na kayang alagaan. Ayan guys. Oh, ganito yung mindset nila dito. Hindi kagaya sa atin. Kaya masarap pa rin mag-retire sa atin guys. Guys, dito meron pang isang ano, daycare center. Dito graduate yung panganay ko guys ng kinder.
Ang layo, malayo sa bahay namin, guys, pero kasi kakilala ng amo namin kaya dyan na ano, dyan pina-enroll. Pero guys, pauwi na kami. Hanggang dito na lang. Salamat ulit sa support nyo. Salamat ulit sa panonood ng channel ko at ng premiere ko. Hanggang sa muli, guys. 감사합니다. Bye! 사랑합니다.